Palsong simbahan. Yan, tinampo oh. Tinampo na din gawan oh. Ayan oh. Simbahan. Saint Joseph Parish. Yan. Highway na di oh. Yan pa, yan papuntang kwanto. Highway crossing. Mga one hundred meters lang to galing dito simbahan. Ito oh. Ang lawak nito oh. Tapat ng simbahan. Pwede din tayuan ng mga Jollibee, McDo. Yan, may eskwelahan dyan oh, elementary. Barangay Palsong Bula, Camarines Sur. Ano, Jollibee, McDo, pwede sa din ang lawak oh. Hmm. Barangay Palsong, yun, elementary yung barangay nandun oh. May antina yun. Highway po, hindi highway na. Yan. Palsong, Barangay Palsong, Jollibee, McDo, Mang Inasal. Hmm. Ang lapit sa simbahan nito. Oh. Highway na po ito. Ano, ano muli? Ito po, ang lapit sa simbahan oh. Ang luwang ng area dito. Oo, pwede dyan yung S M, S M oh. Ayan, Bulalakaw yun oh, sa Toro. Bulalakaw, ayan. Barangay Palsong Bula, Camarines Sur. Ayan, ang luwang dito. Sentro po, sentro. May elementary na din oh. Ang lawak ng palayan. Palayan, palayan sa Jollibee, sa McDo. Oh, tapat ng simbahan. Ayan ang simbahan. Ayan oh. Oh, wala nang problema yung kalsada. Sementado na. Saint Joseph.
Kapag di niya nakatauhan,
Mm.
bago ko din.
Saint Joseph. Highway, highway. Yan, papuntang barangay ito. Highway. Barangay Palsong, Zone five, Badbaron. Ano?
Ang simbahan niya.
Ma'am? Pastor ko po.
Ah, sorry ko. Ah, Pedro, nagbiltada na, mainit.
Ini inuna na kami, kadto pa sir, si Tonton.
Ah. Kugit. Na guys. Simbahan. Hindi po simbahan sa Saint Pete, Saint Joseph Parish. Yan. Luwang ng simbahan. Kambing yata yan. Bak. Meh.
Muna mo motor po kamo? Amo motor?
Disconnection. Jollibee sa Barangay Palsong, Bula, Camarines Sur. Pasyo.
Isa to.
Kugit.
Ako, kugit sa di man gada, kugit pa luyo.
Sadto, yan. Wala naman ibang kuwan sa.
Ibang sukian sa di luyo.
Hmm. Tinampong dakulo.
Yan.